Hello guys, nakatilaw na ba mo guys og tinai sa ilaga guys na giadobo? Tara guys, oh, so nakoy tinai sa ilaga diri na akong gikuan, gilimpyuhan, ilaga na nadakpan ako sa mo CR. So ako siyang gikuhag mga tinae. Tapos mo ni siya, ako na siyang gihugasan, so limpyado na. So nagkuha ko diri karaha guys, tapos gibutang na ko diri ang kanang tinai sa ilaga. Butang na ko siya asin. Oh, butang na ko siya asin, tapos butang na to siya diri paminta og kanang mga kanang kahoy na kanang binuwad ug na diri kanang dahon sa kanang laurel. Tapos diri pinusaan na kanang butang na sa pinusa siya na bawang. Muna siya niya. Nako diri kanang kala na gamay. So ato na siya gimarinate guys og pila ka minuto. Nya takluban nato na siya. So pag matakluban na nato, so bukal naman na siya. Bukal na. So pag bukal na niya, ako siyang ukay-ukay. Tapos watong nato mga pila ka minuto no habang siya kaladkad muna. So maglimpyo na ako diri kuan daan guys o kanang sili, sibuyas, bawang ug sito. So ang bawang ako lang ni siyang kanang pukpok na akong bawang nya, pating mga kanang pinupinuhon ako siya. So ang sibuyas naman isulod na ako diri, sibuyas ako siyang putol-putulon, tapos ako siyang pinupinuhon og ginagmay. Unya kani sili, kinahanglan guys butangan nato siya sili ug limonsito para matangkas ang iyahang kanang kuan bitaw kanang langsa. So ako na siyang giridi ang kanang karaha guys, butang og mantika na gamay. Kaya ato siya ni siyang gisahon para ako ba siya malasado siya kayo. So ako nang gihudunod ang sibuyas, ako na pong ibutang ang bawang, unya ko siyang ukay-ukay. So ato siyang huwaton og mga pila ka minuto na mapula-pula ng sibuyas ug ang bawang. Huwaton na nato na siya guys no para medyo lasado na. So ato nang ilunod ang tinai sa ilaga na nadakpan nato sa CR. So kay nakamarinate naman na siya. So sigurado na lami na guni ang lasa. So ato siyang butang limonsito na para kung ba di siya kayo lang sa kay langsa man kayo siyang tinai sa laga. Ato na siya kayo kayon guys no. Tapos yabuan na to kanang gamayng tawyo, butang na to asukar na itom. Yan, so ato siyang huwaton na mukuan maluto. Atong yabuan og kanang kuan, suka gamay. So guys, nakatulaw na muna na guys, testingin niyo guys no, tinai sa laga, lami ko ni siya. So gitakloban nako siya mga pila ka minuto guys no. Tapos tiod mo na siya guys, action na siya pula. So ako siyang gi lantaw, medyo pula-pula na siya. Ako lang siyang huwaton na medyo mapula gyud siya mayo kay para lami yung lasa niya. So mo na guys, mo ako siyang ukay-ukay. So kinahanglan guys lutuon na itong mayo para siyempre kay tinai mo ni sa laga. So butangan ako siya guys og kani guys oh, kanang sauce na hinimo ko na siya sa muslingan. So palit ko na sauce, ako siyang ukay ako siyang yug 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 para mo ngayon ang iyang lasa. So muna guys no, luto na siya. Luto na na siya guys no. Okay na siya guys, magnanang pag nanang iyang color guys, mura na siya og kanang Mickey. So luto na na siya guys. Lami ni kayo guys no. Tilawin ninyo guys yung tinai sa laga kay lami ni kayo guys.
Sigurado ubos yung bahaw ninyo guys, no. So mura na guys, pagluto na ko sa tinai sa ilaga, butangan na ko siya sili na pula ug sili na green. So okay na siya guys isudan. Luto na na siya. Sundugan ninyo guys, kung gusto niyo makatilaw dani, sundugan na ninyo ni. Panda ko pala mo ilaga dahil sa inyong CR, tapos kuhaan niyo tinai. Lutuan niyo ginani guys, oh. Step by step lang ba. Bye bye.